Maghihigpit na raw si LTO sa mga kukuha ng driver's license. Kasi sabi nga ni DOTR Secretary Vince Dizon na hindi naman totoo yung ginagawa ng iba. So marami dyan na pupunta lang doon sa LTO, kunyari may pipilapan, pero ang totoo eh hindi naman po pinipilapan. At siyempre sa madaling salita, ito po ay gumagamit ng fixer. At hindi lang yan, doon sa mga driving school natin, sa mga drive test natin, ay yung iba naman talaga, ang ginagawa lang ay atras abante lang ang kanilang sasakyan at hindi po naman ginagawa talaga yung totoong nasa batas. Kaya sabi nga niya, kailangan higpitan natin ang pagkuha ng driver's license at yung mga driving school ay kailangan din po nating higpitan. Kasi nga po, marami sa atin ang hindi po gumagawa ng tama o hindi sumusunod sa pagkuha ng driver's license. Ngayon, magkano ba yung gagastusin natin at paano kumuha ng driver's license? Mga kaibigan, siyempre, pag kukuha ka ng driver's license, ang uunahin po natin ay student permit. Ang student permit po ay kailangan po natin umattend ng 15 hours na seminar o yung TDC na tinatawag natin. At kapag natapos po ninyo ang inyong seminar, okay, pwede na po tayong kumuha ng student permit. Ang student permit po ay nagkakahalaga lang ng 250 pesos at ang medical po is depende yan sa medical na clinic. Pwede pong 600, pwedeng 500. So normal po ay 500 to 600 ang ating pong medical. Ayan, yan po yung step natin kapag po tayo kukuha ng student permit. At kung gusto man po natin gawing non-professional driver's license o maging legit na yung ating lisensya, ay kailangan po muna natin mag-antay ng 1 month bago po natin ito ipa non-pro. So magkano ba yung gagastusin natin kapag tayo ay magpapa non-pro? So kailangan pa rin po natin umattend or kumuha ng PDC. Ito po yung driving test na nagkakahalaga ng 2,500. So depende po yan kung anong school o driving academy ang pupuntahan ninyo. So linawin ko lang din ha, yung ating pong student permit ay may bayad po ang kanyang 15 hours na seminar. Ito po ay nagkakahalaga ng 1,000 pesos. At para naman po dito sa ating non-professional na seminar natin, ang babayaran din po natin dito ay 2,500 pataas. So depende po yan sa clinic or sa pupuntahan yung driving school. And at kapag po natapos natin yung ating drive test, okay, pwede na po tayong pumunta sa main office ng LTO. Hindi po tayo pwedeng kumuha ng non-professional driver's license doon sa mga mall o sa mga extension office ni LTO. Kailangan po sa mga main branch o main office ni LTO tayo kukuha ng non-professional driver's license. Magkano po yung babayaran natin?
Magbabayad po tayo ng 585 pesos para sa non-professional driver's license at medical na 500 to 600 pa rin. So, pero depende pa rin yan na kung sakaling valid pa yung ating medical, eh, pwede po natin siyang gamitin. And then, magbabayad din po tayo ng 100 pesos para po sa exam. Mag-exam pa rin po tayo dyan sa LTO. Pag na-complete na po natin yan, pumasa tayo sa exam, makakuha po tayo ng medical, ayan, makakakuha na po tayo ng non-professional driver's license. So, kapag may non-professional drivers na po tayo, pwede na po natin gamitin ang ating motor or four wheels. Depende po sa code na kinuha ninyo. So, minsan A1, A2, tsaka B1. So, depende po ha, sa code na kinuha nyo. Ang bawat code po ng ating driver's license ay magkakaiba po yung presyo niyan sa driving school. Okay, lagi niyong tatandaan yan na magkakaiba po yung driving school. Kaya dapat, kung ano yung code ninyo, yun ang gagamitin nyo. Kung code A, dapat po ang mga single na motor ang gagamitin natin. At dapat po ay puro mga private lang. Kasi nga po tayo ay non-professional driver's license pa lamang. Kung gusto po nyo maging professional is magantay po tayo ng ilang buwan bago po tayo magpa-professional driver's license. At ang professional po ay ginagamit po yan sa mga public utility. O halimbawa po ay kayo po ay motorcycle taxi, okay, pwede po tayong passenger jeep o kaya mga UV Express, yan po yung ginagamit. Okay? Yan lang mga kaibigan na sana nakatulong ang video na to and more power. Marami po salamat. Ingat po tayo palagi. Bye bye. Thank you.